Ipatutupad naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R ang kanilang Vessel Monitoring System para protektahan ang mga mangingisdang naglalayag sa West Philippine Sea. Ayon sa ahensya, layon daw nitong tiyakin na nasa loob ng ating territorial waters ang ating mga kababayan sakaling gamitin ng China ang polisiya nito laban sa mga umano'y trespassers. Narito ang ulat ni Milky Rigonan.
Pagaganahin ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang kanilang Vessel Monitoring System para mabantayan ang ating mga mangisda sa West Philippine Sea. Ito inahayag ni Bicol Saro Party List Representative Brian Yamsuan, Chairman ng House Committee on Aquaculture and Fisheries Resources sa panayam ng Isyung Pambayan. Ayon kay Yamsuan, layunin ng Vessel Monitoring System o V M S na tiyakin na nasa ating territorial waters nangingisda ang ating mga kababayan. Sabi ni Yamsuan, makatutulong din ang V M S para mapatunayan na hindi lumalagpas sa ating territorial waters ang ating mga mangingisda sakaling questionin sa harap ng no trespassing zone na ipinatutupad ng China simula na on June fifteen sa West Philippine Sea. Pakinggan natin si Congressman Brian Yamsuan.
Importanteng importante yung Vessel Monitoring System para talagang pag tayo ay nakipaglaban, ang international community ay talagang kakampi sa atin at talagang uh, masasabi natin na wala tayong uh, kumbaga tinetrespass, ika nga na laging binabanggit ng uh, China pag tayo ay uh, binubuli doon sa West Philippine Sea.
Samantala, sa briefing ng B F A R kay Congressman Yamsuan, plano ng ahensya na bumili ng dalawang Monitor Control and Surveillance o M C S Patrol Vessels at isang food boat para maprotektahan ang marine resources sa W P S. Sa nalalapit na budget season, sinabi ni Yamsuan, suportado niya ang dagdag na pondo ng B F A R na paglalaanan ng budget na nine point six five billion pesos para sa twenty twenty-five. Para sa M B C T V Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.